Boss Ramon Sison Diaz.
Ay, sa inyo ba to?
Okay, gusto niyo ng honest opinion? Ito Diwata.
Guys, ah, tingnan nyo kung paano kumain na si Konsehala.
Since ate ako ng masa, nanay ako ng masa, napakasarap.
Swerte naman ni Sir, ah, nakatabi si Konsehala.
Ah, lasang Pinoy, lasa syempre pang masa, pero you know, ayan, okay na, okay na.
Cavite po. Yun, kilala ko sir.
Thank you, thank you. Pero sa totoo, masarap po lahat. Tikman natin.
Ate Tere Puno, pakipalo na mga kababayan. Yan ang nanay ng masa.
Very good. Bigyan niyo ng 200 na, oh, dyan na kayo.
Nanay ng masa.
Nakapalo din po ako, nakapalo po ako.
Nakapalo ako, nay.
Ako nang bahala.
Nanay ng masa.
Ako po yung nakapalo, mami.
Sino yun?
Ako yun, nagsabi ng nanay ng masa.
Mana na masa.
Oh, ayun oh. Oh, guys, oh, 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 may ano na.
Nakapalo po ako. Ako po, mami, nakapalo. Ako, ako mami, nakapalo.
Wow! Wow, sana all.
Ako, nakapalo po ako.
Ayun, may 300 na tayo.
Ay, sorry.
Oh, pakipalo na si nanay ng masa, Ate Tero, Ate Tere Puno, guys.
Tatay sa inyo.
Okay. Oh, shout out, ah, si Lilian Alcantara.
Ate, nakapalo daw ako, sabi niya.
Anderson Sotolo, shout out.
Nakapalo po ako, sabi ni mami.
Oh, oh, pakipalo na si Ate Tere Puno, mga kababayan.
Opo, ate Tripono. Opo, opo, nakapalo po.
Hindi, hindi
So ito, oh, may 300 na tayo.
Nakapalo po.
Oo, tastes really good. Alam nyo, ganito na lang. Yung 20 makakasayaw ng sayaw ko will get the prize. Kasama si Diwata, okay?
Yeah.
So, panoorin niyo po ba? Ano po ba sayaw ko? Anak?
Ay, ay.